Ano muna yung pinagkaiba ng heat exhaustion sa heat stroke, Doc?
So, bale yung heat exhaustion, heat exhaustion, kas, um, nangyayari siya tuwing kapag, ah, paano ba sabihin yon? Um, kapag nasosobrahan na yung pagpapawis mo, nagkakaroon ka na ng loss of electrolytes, yung asin natin sa katawan natin, nababawasan na siya.
Okay.
Then yung heat, uh, heat stroke naman, yun yung um, isa siyang medical emergency actually kasi ang mangyayari is nawawalan ng control yung katawan mo na i-regulate yung pag, pagtaas ng temperatura sa katawan mo. So, ang nangyayari, taas lang siya ng taas. So, to the point na nagkakaroon na siya ng pagdidelirium. Then, ang pinakapangit na pangyayari, pwede siyang ma- ma-stroke. Ma-stroke nga, then mamatay.
Mamatay, oo.
Mm.
Yun pala ang heat exhaustion. Pag kasama na, sabi nyo nga electrolyte or yung, yung asin sa ating katawan lumalabas na hindi lang siyang simpleng pagpapawis.
Mm. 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 Mm.
Oh, pa, um, okay. Pagpunta doon sa heat exhaustion muna, kasi mas seryoso yung heat stroke, heat exhaustion.
Mm.
So, ano-ano yung mga sintomas, um, uh, Doc Queaño, na, na, na babawasan na or nawawala na yung sinasabi nyo nga electrolyte sa katawan?
Mm. Pag nag-heat exhaustion ka, usually nangyayari yun, ang mararamdaman tao, pwedeng nahihilo sila, pwedeng nagaga, nagbabago yung mood, nag, medyo nagpabaiba-iba, nagagalit, pwede rin na nanghihina, mm, pwede rin nanghihina sila.
Mm, nagiging moody. Oo.
Then, pwede rin yung paningin nila parang naglalabo o nagdodoble-doble.
Aha.
Then, ayun, yun yung mga nangyayari. Pwedeng masuka-suka din actually ang pakiramdam nila. Yun.
Pero literal ba rin na dapat may pagpapawis, sobrang pagpapawis, or minsan wala namang pagpapawis, pero nakakaramdam ng mga senyales na nasabi nyo po?
Mm, actually, meron naman kasing malakas talaga magpawis. Pero nag-iiba-iba kasi sa bawat tao. Iba-iba kasi ang mga tao eh.
Oo.
Merong madaling mainitan, merong hindi. Pero kapag nangyayari sa katawan mo na nasosobrahan na talaga, yun, dun siya nag dun siya pumapasok as heat exer heat exertion.
Mm-hmm. Okay, mas seryoso ang heat stroke.
Mhm.
Paano naman ang triggers o mga senyales po ng heat stroke?
Pag heat stroke naman yan, medical emergency siya actually. Ang mangyayari sa'yo, pwede siyang, ah, yun nga, nagbabago ng, ah, con- yung level of consciousness niya nagbabago, pwede siyang nagiging unconscious na.
Mm-hmm.
Then, pwede siyang mapuntang coma state. Then, ang pinakapangit, yun nga, mamatay.
So, nadidisorient, disoriented.
Yes.
Pero nandun muna yung simula siguro na parang wow, parang nahilo ka, 'di ba?
Mm.
Or masakit ang ulo mo. Yung senyales ng heat exhaustion, maaari mo ring maramdaman na yung napapunta ka na ng heat stroke, pero sabi nyo nga, ang iba lang nun ay yung body temperature is,
Yes. Nagtumataas ng tumataas siya, hindi na nakokontrol.
ano yung pag hinawakan mo, mainit talaga?
Or yung loob?
Mainit siya, mainit yung sa loob kasi parang ang nangyayari is yung pakiramdam niya sobrang init na pero sobra pang umiinit kasi hindi na talaga kaya ng katawan niya na i-regulate yung body temperature niya.
Meron bang mas at risk o mas ma, ano, mas, mas, uh, yung, sino yung mga high risk of, uh, experiencing heat exhaustion or heat stroke po?
Mm. Ayan, good question yan. Um, ngayon, mga ang mga at risk or ang mga vulnerable namin na tinatawag na population, yan yung mga matatanda.
Oh, elderly.
Tapos mat- at- matataas ang high blood, ang, ang blood pressure. So yung mga high blood.
Oo.
Then yun naman din ang mga nagtatrabaho sa mga maiinit na lugar. Sila yung mga at risk specifically.
Construction worker natin, yung mga traffic enforcers natin, mga naglilinis sa kalsada, ano pa ba?
Yes.
Um, kayo, yung mga athlete na pag ang training ay nasa ilalim ng araw, um, yun yung mga madalas, ang mga mataas ang risk.
Yeah. <laughs> Yes, actually, at risk.
Ano po?
Mhm.
So, ano ang dapat na first aid sa mga taong nakikitaan ng mga senyales ng heat exhaustion or heat stroke?
Pag ganyan, ang one way is parang kailangan muna natin i-cool down yung person. So, pwedeng uminom siya ng tubig. Yun, ah, important yan. Hydrate and hydrate tayo. Then, kailangan din, um, lum, ah, ano tayo tawag dito? Magtago muna tayo sa medyo shaded na area.
Oo, malilim.
Or kung kaya, medyo sa malamig na lugar para hindi tayo masyadong exposed sa init. Then, ayun, from there, pwede na yun actually. Then, observe, observe kung mag improve. Pag hindi, yun na, pwede ka na mag, magpakonsulta with regards sa, sa mga sintomas niyang nararamdaman.
Hmm. Pag, pag alam nyo pong emergency na, eh, talagang itatakbo nyo na po sila sa, sa ospital, di po ba?
Mhm.
Lalo na kung sinabi nga ni Doc, eh, kung ikaw ay uh, hypertensive, elderly ka, tapos alam mong nakababad ka sa ilalim ng init ng araw for several hours, um, eh, iba na po yun.
Mhm.
Alam nyo na na posibleng heat exhaustion yun or kung mas malala nga po ay heat stroke pa na wag naman po sana. Tubig, tubig, tubig ang sagot. Yun lang, ganun lang kasimple, Doc.
Yes. Tubig. Then, lilom. <chuckles>
Oo, at saka siguro iwasan natin yung mga dark colored, guilty ako today.
Mm.
<laughs> Ayan, dark colored uh, na mga damit kasi mas nag-a-absorb yan ng heat, di ba?
Yes.
Y- oo, and then yung material din po ng suot natin, napakalaking bagay po niyan.
White ang best. Yeah. Mm.
At sabi nga ni Doc, kung makakaiwas naman, eh, eh, payong. Dapat na lagi tayong madalang payong. Makakalagay, makakaiwas tayo, sa lilim po tayo maglakad kung di maiiwasan. Or yun ding mga employers po ay sana maging considerate po kayo. Kung alam nyo yung trabaho ng inyong mga tao ay kinakailangan ng mal- long uh, exposure po sa sun, give them a break. Parang ngayon ang M M D A natin ay binibigyan po ng uh, I think ten fifteen minute break. Kasi nga talagang sobra silang babad sa araw, eh, um, hindi po malayo na posible silang maka-experience ng heat exhaustion.
Mhm.
Eh yun nga lang, may time na subukan ko nitong um, bakasyon. Sabi ko, sige, magpapaaraw ako. Wala pa yata akong kalahating oras. Pagtayo ko, parang nahilo na ako. Sabi ko, ay, talaga nga naman. Sinabi nang huwag magbabad sa araw.
Mainit. <laughs>
<laughs> Ayan, matigas ang ulo. Pero yun, water. So makakatulong yung, sabi nyo nga, malaking tulong ang tubig.
Water.
Yung madalas na pagligo, okay din. Although sabi magtipid eh.
Pwede kasi ano yun, eh, ah, nakaka-refresh ng feeling naman kasi pero ingat lang din kasi 'pag masyadong exposed din naman tayo sa mga sabon natin, nakaka nakaka nakakaano rin naman yun sa balat natin, nakaka-damage din.
Oh, wisik-wisik na lang. Or ako ang natutunan ko magbaon ng ano, ng hand towel.
Dampen lang. Mm.
Tapos sa malamig na tubig. Tapos ipanggaganon mo sa mukha mo or sa batok.
Pwede yun.
Yun po, pwede na ma, ma ano, magiginhawahan ka na.
Hmm, yung ginhawa.
Kung ganun po. Huwag niyong tiisin. Huwag niyong tiisin yung nararamdaman yung sintomas because y- ayaw niyo pong mauwi yan sa mas seryoso nga na kalagayan, which is heat stroke. Okay, ang yung sin- kadalasan ito sinasabi, electrolyte kasi sabi niyo, 'di ba, nawawala ng electrolyte.
Mhm.
Yung mga sports drink, yun ba advisable talaga or puro sugar naman 'yan?
Hmm. S- Um, advisable siya kung kunwari sa sports, oo, medyo okey naman. Pero mas gusto namin tubig pa rin, eh, kasi yun nga, puro sugar ka pa rin kasi ang sports drink.
Mm.
So, hindi talaga siya best for that.
Mm.
Water is the way to go pa rin.
Unless siguro na yung talagang you were you're, you're in a training, no?
Mhm, pwede.
Anong araw na yon, baka kakailanganin mo ng sugar, extra sugar.
Mm.
Pero kung yung usual lamang po na dahil nga sa sobrang init ng panahon, naglalakad kayo at na-expose lang, malaki, okay na po yung tubig, mas mura pa. Tubig, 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 tubig. Okay, yung bigla namang pagpasok sa isang malamig na lugar, kung galing ka sa arawan. Kasi yung mga matatanda eh, nung panahon namin, sabi, ay, wag ka masyado, ano, ma, magkaka, ano ka, magkakapulmonya ka, wag masyado, wag mong bibiglain.
Mhm. <chuckles>
Yun din ba dapat iwasan, Dok, yung biglaan?
Yung bi sa biglaan, um, specific um, 'pag sa biglaan hindi kasi more on ano siya, eh, um, 'pag sa pulmonya hindi siya talaga connected dun, eh.
Between, oo, okay, it's a myth.
More on baka puwedeng may underlying na kasing nangyayari na hindi natin nakikita or nalalaman pa.
Oo.
Pero ang usually kasi nangyayari kapag galing ka sa mal mainit, galing malamig, yan yung mga nahihilo sa biglang puwede silang nagma-migraine, ayan.
Mm. Mm. Yun na lang ang ano nyo, iwasan. So, pa-cool down ng kaunti, under the shade, then dahan-dahan.
Mhm.
And besides ngayon naman, siguro yung mga malls, hindi naman na rin yung gig- biglang mararamdaman ng katawan mo na nag-iba yung temperatura eh. Hindi na yung sobrang lamig. It's not something na manggagaling ka sa labas, papasok ka sa isang freezer. Yun, sigurado talagang mamigraining ka nun.
Mhm.
Pero ngayon, hindi naman no, Doc.
Hindi naman lahat ng malls, pero merong ilan pa rin, eh, na sobrang lamig.
Okay, ano po yung mga posibleng komplikasyon ng matagal na exposure sa init ng panahon?
Mm. Ayan. Um, yun nga, nabanggit natin, heat exertion. So, ang mangyayari, pwede sa'yo, mahilo ka, masuka-suka yung pakiramdam, pwede kang parang nanghihina, tapos pwede mo maramdaman na parang yung paningin mo nagdodoble, tapos ayan.
Mm-hmm.
Then pag nag-progress pa yun ng mas pangit, pwede ka na magkaroon ng tinatawag nating heat stroke, yun na yung emergency.
Ayun na, okay.
So with that, ang pwede mangyari, pwede kang magbago yung level na ng consciousness ng tao, pwede siyang makoma, then pinakapangit sa lahat, pwede siyang mamatay.
Mas dumarami rin daw po, Doc, ang uh, kaso ng cardiopulmonary diseases. May kaugnayan po ba yan sa, sa tag-init?
Um, walang hard evidence actually pa sa kasalukuyan, pero y-, may, ah, hindi ko, hindi, hindi, hindi pa pwedeng ituldukan na dahil sa init dumadami. Association lang siguro, pero sa ngayon wala pang ebidensya masyado eh.
Ito mga kapatid, ah, nakikita nyo po sa inyong mga T V screen. Huwag muna natin tanggalin na ma, um, uh, direct ha. Okay, pag nagsisimula, ito Doc, yung heat cramps, pag nagsisimula, so yung heavy sweating pala during intense um, exercise.
Mm-hmm.
I'm sure minsan ganyan kayo, no? So, and then also, may muscle pain or spasms.
Yes.
So makita nyo po doon sa kanang bahagi ng screen ninyo ay yung mga dapat nyo dapat uh, pwedeng gawin. Huminto kayo, of course, sa inyo pong activity at nandoon din yung pag-inom, katulad ng sinabi ni Doc Queaño, yung pag-inom po ng, uh, ng uh, tubig. And then, kung kailangan ay mag-seek po kayo ng medical, uh, medical assistance. Ngayon, magle-level up yan yung heat cramps nyo, posibleng heat exhaustion na yun nga, nasabi na po ni, ni Doc na pwede kang nahihilo, nagdodoble tingin mo, nandoon na po yung uh, muscle cramps, na, na naduduwal-duwal. Ayan po, eh, mas lalo pong mas pagtuunan nyo yan ng pansin. You have to move to a cooler place. Ayan, loosen the clothes para mas makahinga, magkaroon ng ventilation. And then, yun nga ang ayaw natin, yung heat stroke na sobrang mainit na, namumula, dry na yung balat, at nakakaranas pa rin ng headache, yung dizziness, nausea, ayan, naka-confuse na, na at yung, uh, yung uh, body temperature po ay mataas na. So yan talagang serious na na sitwasyon po yan na kailangan nyo na pong idalhin sa emergency or magtawag na po kayo ng, uh, ng first aid, ng mga medical uh, uh, helpers po ninyo or sa opisina man yan, or magpadala na po kayo sa ospital. So